Nagkaroon ng tensyon sa Senkaku Island matapos pumasok ang isang barko ng Chinese Maritime Militia sa nasasakupan ng Japan. Agad na rumesponde ang Japan Coast Guard upang harangin ang iligal na pagpasok ng barko ng China sa kanilang teritoryo. Hindi na bago ang ganitong sitwasyon sa rehiyon, ngunit mas lalong tumitindi ang tensyon sa bawat insidente. Ayon sa ulat, hindi nagpatinag ang Japan sa presensya ng Chinese vessel at agad nitong isinagawa ang mga hakbang upang mapaalis ito. Gumamit ang Japan Coast Guard ng Long-Range Acoustic Device upang itaboy ang barko ng China na nagdulot ng kalituhan sa kapitan nito. Dahil sa panik, naganap ang isang aksidente kung saan sumalpok ang barko ng China sa starboard side ng isang Japanese vessel. Patunay ito ng determinasyon ng Japan na ipagtanggol ang kanilang karapatan sa teritoryong inaangkin ng China. Kung ganito ang patuloy na nangyayari, saan hahantong ang patuloy na alitan ng mga bansang ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Samantala, hindi rin nagpapabaya ang iba pang mga bansa sa rehiyon. Pinagsama ng Japan, Amerika at France ang kanilang puwersa sa karagatan ng Pilipinas bilang bahagi ng Pacific Stellar 2025. Layunin nitong ipakita sa China na hindi nila hahayaang dominahin nito ang rehiyon. Sa mga larawang inilabas ng Departamento ng Depensa ng Amerika, makikita ang sabay-sabay na paglipad ng mga fighter jets mula sa USS Carl Vinson Carrier Strike Group at French Carrier Strike Group. Kabilang dito ang FA-18 Super Hornet, E-2D Advanced Hawkeye, at F-35 Lightning II mula sa panig ng Amerika, habang Rafale M fighter jets naman ang mula sa France. Kasama rin sa operasyon ang mga barkong pandigma tulad ng USS Carl Vinson, USS Princeton, at USS William P. Lawrence. Bukod sa tensyon sa Senkaku Island, isang insidente rin ang naganap sa Red Sea kung saan binangga ng isang bulk carrier ang USS Harry Truman, isang aircraft carrier ng Amerika. Sa kabila nito, hindi naapektuhan ang operasyon ng barko at patuloy itong nagsasagawa ng flight operations bilang paghahanda sa anumang maaaring pagsiklab ng kaguluhan sa pagitan ng Israel at Iran. Kung patuloy na magkaroon ng mga ganitong insidente, posibleng magkaroon ng mas malawakang epekto ang sigalot sa rehiyon. Habang umiinit ang sitwasyon sa West Philippine Sea, patuloy namang naghahanda ang iba't ibang bansa para protektahan ang kanilang interes. Hindi ba't malinaw na lumalawak ang tensyon sa rehiyon? Hanggang kailan mananatili ang ganitong sitwasyon? At ano ang magiging hakbang ng ibang bansa upang mapanatili ang kapayapaan?
Sa Pilipinas naman, patuloy na binabantayan ng Philippine Coast Guard ang mga iligal na pagpasok ng Chinese vessels sa ating exclusive economic zone. Kamakailan lamang, isang barko ng China ang muling hinarap ng PCG upang protektahan ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang pangyayaring ito ay isang paalala na patuloy ang panggigipit ng China sa mga karatig bansa nito. Ito rin ay patunay na kailangang maging handa ang ating bansa sa anumang maaaring mangyari sa hinaharap. Sa kabila ng mga hakbang ng Japan at iba pang bansa, hindi pa rin nagpapakita ng pag-atras ang China sa kanilang agresibong pag-angkin sa teritoryo sa rehiyon. Patuloy ang pagpapadala ng Chinese Maritime Militia sa iba't ibang bahagi ng dagat upang ipakita ang kanilang presensya at hamunin ang kakayahan ng mga bansang umaangkin dito. Lumalawak ang sigalot at hindi malayong umabot ito sa mas seryosong antas kung hindi ito maaayos sa diplomatikong paraan. Isang pangunahing layunin naman ng tatlong bansang kasapi sa Pacific Stellar 2025 ang panatilihin ang seguridad at kapayapaan sa Indo-Pacific. Malinaw ang kanilang posisyon na hindi nila hahayaang balewalain ang rules-based order. Sa pamamagitan ng pagpapadala ng kanilang pinakamalalakas na barko at eroplanong pandigma, ipinapakita nilang handa silang ipagtanggol ang kalayaan ng paglalayag sa rehiyon. Habang lumalawak ang impluwensya ng China, patuloy ding pinapalakas ng iba pang mga bansa ang kanilang depensa. Ano kaya ang magiging hakbang ng ASEAN sa gitna ng tumitinding tensyon? Isang bagay na dapat tutukan sa mga susunod na buwan. Samantala, sa gitnang silangan, binigyan na ng pahintulot ni dating US President Donald Trump ang Israel na maglunsad ng pag-atake laban sa Hamas. Ito ay matapos mapalaya ng Hamas ang tatlong bihag, kabilang ang isang Amerikano. Ngunit ayon kay Trump, hindi pa ito sapat sapagkat kailangan umanong palayain ng Hamas ang lahat ng bihag bago lumampas ang itinakdang deadline. Dahil dito, nagiging mas tense ang sitwasyon sa rehiyon. Posible kayang lumala pa ang hidwaan sa pagitan ng Israel at Hamas? At paano ito makakaapekto sa pandaigdigang seguridad? Sa iba pang balita, isang bulk carrier ang bumangga sa USS Harry S. Truman, isang aircraft carrier ng US Navy na kasalukuyang nakadeploy sa Red Sea. Nagdulot ito ng pinsala sa panlabas na bahagi ng barko. Ngunit agad namang tiniyak ng US Navy na kaya pa rin nitong magsagawa ng flight operations. Bilang patunay, agad nilang pinalipad ang kanilang mga fighter jets upang ipakita na hindi hadlang ang insidente sa kanilang operasyon.
Patuloy ang pagpapakita ng lakas ng Amerika sa iba't ibang panig ng mundo. Sa lumalalang tensyon sa Indo-Pacific at Gitnang Silangan, tila isang bagay lamang ang sigurado. Ang digmaan ay maaaring sumiklab anumang oras kung hindi ito maagapan. Patuloy ang girian sa pagitan ng mga pandaigdigang puwersa. Habang pinagpapatibay ng Japan, Amerika at France ang kanilang alyansa, hindi rin nagpapahuli ang China sa pagpapakita ng lakas sa dagat. Bukas at malayang Indo-Pacific ang hangad ng tatlong bansa. Ngunit handa rin silang tumugon kung may bantang pag-agaw sa kanilang teritoryo. Sa Gitnang Silangan naman, hindi pa rin natatapos ang sagupaan sa pagitan ng Israel at Hamas, habang ang US Navy ay nananatiling alerto sa anumang banta sa kanilang barko. Ang mga kaganapang ito ay maaaring makaapekto sa pandaigdigang seguridad sa mga darating na araw. Hanggang kailan kaya magpapatuloy ang mga tensyon sa iba't ibang bahagi ng mundo? Isa itong palaisipan na tanging oras lamang ang makakasagot. Samantala, sa Middle East, binigyan ni dating US President Donald Trump ng green light ang Israel upang maglunsad ng pag-atake laban sa Hamas. Ilang bihag, kabilang ang isang Amerikano, ang pinalaya ng Hamas, ngunit ayon kay Trump, hindi pa rin ito sapat. May posibilidad na ito ay dahil sa takot ng Hamas sa posibleng mas matinding operasyon ng Israel. Ayon kay Trump, nasa Israel na ang desisyon kung paano nila ipagpapatuloy ang kanilang hakbang pagsapit ng deadline upang mapalaya ang lahat ng bihag. Kung hindi, maaaring ipagpatuloy ng Israel ang kanilang military operations laban sa Hamas. Sa kabilang dako, isang insidente ang naganap sa Red Sea kung saan nabangga ang US aircraft carrier USS Harry Truman ng isang bulk carrier. Bagamat nagkaroon ng pinsala sa exterior wall ng barko, agad na nagsagawa ng flight operation ang US Navy upang ipakita na hindi seryoso ang pinsala at patuloy silang handa sa anumang sitwasyon. Sa West Philippine Sea naman, patuloy ang presensya ng Philippine Coast Guard o PCG upang itaboy ang mga iligal na barko ng China. Sa isang aktwal na video, maririnig ang babala ng PCG laban sa Chinese Coast Guard Vessel 3105. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Bagacay, MRB 4410. You are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately 94.5 nautical miles from the coastline of Capones Island, Philippines.
In accordance with Republic Act 1264, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention on the Law of the Sea, and the 2016 Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. You are directed to depart immediately and notify us of your intentions. Your illegal activity will be reported to higher authorities. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng tensyon sa karagatang sakop ng Pilipinas. Sa isa pang insidente, muling hinarap ng PCG ang Chinese Coast Guard Vessel 5303 malapit sa Hermana Mayor Island, Santa Cruz, Zambales. Gamit ang parehong babala, mahigpit na itinaboy ng PCG ang mga barkong Chino na pilit na pumapasok sa eksklusibong sonang pandagat ng bansa. China Coast Guard Vessel 5303. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Cabra MRB 4409. You are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately 868 nautical miles from the coastline of Hermana Mayor Island, Santa Cruz, Zambales. In accordance with Republic Act 1264, the United Nations Convention on the Law of the Sea, and the 2016 Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. You are directed to depart immediately. Ang ganitong mga insidente ay patunay ng patuloy na panggigipit ng China sa karagatang inaangkin ng Pilipinas. Ngunit patuloy rin ang determinasyon ng ating bansa, kasama ang suporta ng iba pang mga kaalyado upang ipagtanggol ang ating soberanya. Hanggang kailan magpapatuloy ang ganitong tensyon? At ano ang magiging tugon ng gobyerno sa patuloy na panghihimasok ng China? At yan ang pinakabagong update sa sigalot sa WPS. Malinaw na patuloy ang labanan sa karagatan, pero sapat na kaya ang ginagawa ng mga bansang apektado? Ano sa tingin nyo ang dapat maging hakbang ng Pilipinas sa ganitong sitwasyon? I-comment nyo sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe!